Magandang tanghali po sa lahat. Luzon, Visayas, Mindanao, kung saan kayong dako ng mundo po, tayo nagbabalik dito sa aking munting channel, Samuel Soriano TV 29, para mag-discuss ulit ng another coins. At ito po ay ating hilig po, pangungulekta ho ng barya. Kaya ho tayo nandito, sinisiling natin ang kanilang mga halaga. At isa ho tayong kolektor. Ayan po. Magandang tanghali po sa lahat ng aking mga subscriber. Kung saan kayong dako ng mundo po, keep safe po sa lahat ng aking mga subscriber. Maraming maraming salamat sa inyo. Yun naman pong hindi pa po nakapag-subscribe dito sa aking YouTube channel, gusto nyo ang ganitong mga topic po about coins, ayan. Aanyayahan ko sana kayo, baka pwede namang humingi sa inyo ng pabor tulad ng pagpindot ng ating subscribe button, like and share para ma-update po kayo sa mga latest ko pang gagawin mga video po. Ang pag-usapan po natin ngayon ay world coins, kung tawagin, foreign coins. Ayan. Year 1993. One fourth dollar ulit. Ayan. Ang makapangyarihang bansa, United States. Ayan. Bago tayo magsimula sa ating talakayin, kilalanin mo muna natin siya. Issue po, United States. Period, Federal Republic. 1776 up to date po. Type, standard circulation coins, years 1965 hanggang 1998. Value nito, one fourth dollar. Currency, dollar, 1785 up to date po. Composition po nito ay copper nickel. May bigat po itong 5.67 grams. May haba po itong 24.26 mm. May kapal po naman itong 1.75 mm. Hugis po, bilog. Orientation niyan, coin alignment, number N-55, reference number KM-164-A. Ito pong inilabas ng ating United States sa barya na ito, tatlong klase po, ayan. May tinatawag sila rito 1983 Denver Mint, 13%. Mayroon sila tinatawag rito na 1993 San Francisco Proof, 1.5%. Itong atin, nakapaloob po ito sa 1993 Philadelphia Mint. Ayan, 15%. Ayan. Kung ilang piraso naman ang ginawa rito sa barya sa hawak natin na ito, ito po ay 639,276,000 piraso po. May price na po ito doon sa ating numista.com kung tawagin ng ating mga kolektor. Yung kanyang very fine, 14, extra fine, 15, almost uncirculated, 15. Ang circulated mo nito ay nagkakahalaga po ng 35 pesos. Dako naman tayo sa kanyang price. Ayan po. Ang kanyang presyo sa kanyang pandaigdigang presyo po. Ayan, sa ebay.com, nakakita ko tayo nagbebenta nito ng $4.90. Meron din tayo nakita doon na $8 and then yung pinakamaliit po ay $2. Dako naman tayo sa kanyang Carousell PH po, kung magkano na ang kanilang mga bintahan doon. Sa Carousell PH, nakakita ho tayo ng 150 pesos. Nasundan po ito ng 140 pesos. Ayan lamang po ang aking maibabahaging kanyang presyo. Wala na po, sagad na. So hanggang dito na lamang po, Luzon, Visayas, Mindanao, kung saan kayong dako ng mundo po. Keep safe po sa lahat and God bless.